One tap lahat yan, boy. Gago, hindi ako nakakasa! <laughs> Hindi ako nakakasa!
Yeah. Back on my young, made a bunch of shit. Watch me thumb through that shit, keep running that. You know how I come when I come through.
Ubos na, ubos na to sa akin, boy.
Respect killing that shit, boy.
Ako ay dumating bilang tugon sa panalangin. Patawarin kung sakaling mapatay ka ng hangarin. Kung dala ano ka ba, ha, tagos sa pandama. Habang nakikinig ka sa'kin ay hirap kang huminga. Malawak ang usaping tanaw mo lamang sa mata ay nilibot at inikot ng ligaw ko na paa. Di mo to mararating, hindi mo kayang sumampa. Kung ang tinatapakan lupa ay bunbunan mo pala. Naliligaw ka sa espasyong kulang sa sigaw. Pugad ng mga halimaw na bigla lang lumitaw at nagsaboy na sumpa, walang kadala-dala. Nabubuhay para sa kanya-kanyang mapapala. Ako'y nahubog na sa kalye, patuloy umabante. Araw-araw bumabiyahe kahit walang pamasahe. Komplikadong pamumuhay, normal lamang kung madali. Walang pagpipilian kundi magbaka sakali. Yeah, sa harap ng salamin, hindi na makilala ang sariling salarin din. Yeah, sabi buhay sagarin, huwag kang mangangamba, merong liwanag sa dilim. Yeah, sa harap ng salamin, hindi na makilala ang sariling salarin din. Yeah, sabi buhay sagarin, huwag kang mangangamba, merong liwanag sa dilim.
Dalawa lang ang sadya ko dito. Siya at yun. Kaya yung mga naririto na hindi kasama, lumayo na. Dahil papatayin kong dalawang ito eh.
Paano yan? Kasama ako.
Di tutumba rin kita.
Di pwede lagi lang nakadepende, ah, yeah. Bawal petiks, dumadami ang pasyente, ah, yeah. Sobrang chill, palutang-lutang lang sa ere. Universo makikita sa likod ng aking lente. Dami mga nilalang, ah, lahat ay natitigang, ah, kala mo nahihibang, ah, utak ko naglilibang, bakit ka naiilang? Di mo ba matansya ang laman ng kanta? Kahit sa mapunta, buhay nakapusta, buhay nakapusta, buhay nakapusta. Yeah. Araw-araw nakasindi, pahipak paabot na pasimple. Sobrang safe parang bake sa Cavite. Yeah, yeah. Araw-araw nakasindi, pahipak paabot na pasimple. Sobrang safe parang bake sa Cavite. Yeah.
Sobra safe parang bake sa Cavite. Sobra safe parang bake sa Cavite. Sobra safe parang bake sa Cavite.